Hello mga kabatang helmet! So ayan, patulak na tayo ng Quiapo Church. Nakakaloka lang kasi ang dami ko nababasa sa FB na mga nag-aaway nga about dito sa kung paano mamanata at yung mga debosyon ba ng Katoliko. Pero kasi mga kabatang helmet, ang makakaunawa lang talaga ng ganitong gawain ay yung kapwa mo mananampalataya at kapwa mo deboto. So ito, ginagawa natin to taon-taon. And namulat kasi ako nito since nung buhay pa yung tito ko na namatay nga sa cancer. Matagal na yun, Diyos ko. Namamanata na sila, hindi pa ako buo, hindi pa ako buhay. So ayan, tayo na yung magtutuloy. Pero sila Tita Tanda, sila Tita Bunso at yung nanay ko, nagsisimba na lang sila. So ako na lang yung sumasama talaga sa prosesyon, sumasama sa andas tsaka sa lubid. Dati mga kabatang helmet, kasama ko pa si Videographer. Pero dahil nga nagkasakit si Videographer and ako, kahit masama pa rin pakiramdam natin and nilagnat tayo, hindi kasi ako pwedeng lumiban. Talagang asa faith mo na yan mga kabatang helmet. So tuloy lang. Ang masasabi ko lang talaga mga kabatang helmet, ha, dun sa mga kung ano-ano yung ginangaw-ngaw sa social media about kung paano ang debosyon at pananampalataya ng mga Katoliko hinggil sa Poong Nazareno, abay manahimik na lang kayo, ha. Respetuhin nyo na mga batang helmet kung hindi tayo pareho ng pananaw. Ang masasabi ko lang dyan mga kabatang helmet, salitang respeto, ha. Respetuhin nyo na lang kung ano yung debosyon namin, kung ano yung pananampalataya namin, at saka kung ano yung paniniwala namin. Nakakaloka lang kasi ang dami talaga nag-aaway. Eh, ang masasabi ko lang din dyan mga kabatang helmet, sa iba yung mga pinaniniwalaan or paniniwala or iba yung relihiyon, ba nakikinabang din naman kayo ah. Yung iba nga sa inyo nagtitinda pa eh, sa mga ganong klaseng mga pagdiriwang, o diba? Kaya respeto lang yan.
Malaki na. Diba? Libre sample mo sir. Ano sir, sample lang ito. Gusto mo ba? Experience ko. Kasi alas 3, cut na po kami. Ito yun sir, kung kaya mo. Yes sir, kunin mo yan. Ginugupit, kinugupit sir. Gusto ko ba? Eh sir, palitan mo nga ito ng bulak sir. Pasuyo kayo, klase mo.
20, towel, 20! So, ayan mga kabatang helmet, kagaling lang natin sa ambulansya. Kasi nakaapak tayo ng sigarilyo na may apoy pa. So, pinalagyan lang muna natin ng yelo bago tayo sumabak ulit. So, sasalubong na ako rito. Dito rin ako nakapwesto nung nakaraang taon. Diyan o, sa Guzman College. Pero dito kasi ikot niyan. So, dito kaya may mga nakaabang na. So, pwede tayo pumwesto na rito. So, ito mga batang helmet, waiting kami. Tapos may nakakwentuhan tayo, si Nanay. Ang pangalan natin, Nay?
Lorna.
Si Nanay Lorna from Bicol pa siya, pero dito siya nakatira sa QC. Di ba, Nay? So, dito kami mga batang helmet, nag-waiting kami. Kasi galing na tayo doon sa Baste and wala pa nga yung dungaw. Opo. <laughs> So, ayan mga batang helmet. Last year kasi maaga. So, ganitong oras, dumaan na sa atin nung nandun tayo sa may bandang, sa may eskwelahan. Pero ngayon wala pa rin. So, ang estimated time natin, kung alas 5 na ngayon mga kabatang helmet, baka mamaya mga alas 7 pa or alas 6 kung medyo maaga-aga, pero mukhang alas 7 pa to. So, dito na tayo maghihintay.
Gawin po natin banal, maayos at ligtas ang kapintahan ng Nazareno. Para sa inyong kaligtasan, mahigpit na ipinagbabawal ang pag-akyat o pagsamba sa antas ng imahe ng Poong Nazareno. Bigyan natin ng pagkakataon na masilayan ng ating mga kababayan ang imahe. Iwasang pagtulakan upang walang masaktan.
Ayun po, nakita niyo po. Ah, ayan, ayan na po. Opo. Ayun po. Matras po, no? Matras, ayan eh. Opo. Opo. Harap.
Nakita na kayo ni Bobby.
Oh, lumiko na, di ba? Lumiko. Opo, Nay.
Nahihirapan yung driver sa ano, driver.
Ayan, mga bata helmet, kasama ko si nanay. May bago tayong na-meet. <laughs> Ba, may gusto kang batiin.
Hi!
Mga tiga Rizal.
Hi!
Di ba, Nay?
Mga taga Rizal dyan, hello! Tsaka North Caloocan, hello!
<laughs>
Mga sumasampa kasi rito eh.
So, ayan mga kabatang helmet, natapos din ang araw natin. Kahit na medyo nagkaroon tayo ng minor injury, okay lang yan. Kasama yan sa panata, taon-taon. Pero sa lahat ng mga nakilala natin, mga kabatang helmet, especially kila Nanay Lorna, tas kay Nanay Elena, tas doon sa mag-asawang senior na tiga Marikina, ingat po kayong lahat sa pag-uwi nyo and sa lahat ng mga kasama ko na deboto at nananampalataya. Sana talaga seryosohin natin to, isa buhay natin to, hindi yung para lang mapakita na nakakasampa kayo. So sana talaga next year, kita-kits tayo ulit lahat and sama-sama tayo ulit na ihatid ang mahal na senyor sa kanyang tahanan. Ingat!
Audio Jungle.